Pasensya ka na, boss. Hindi pala yung tatlo ang nahuli. Pinagpalit ata nila yung damit. Nagkahalo-halo. Napagkamalan.
Nasaan ngayon yung tatlo?
Ah, pasensya na kayo at napagkamalan lang kayo. Pwede na kayo umuwi.
Uy! Uy! Kaya na kami!
Teka, bitiwan mo ko.
We are born free?
Bitiwan mo ko.
We are free?
Gusto niyo ikulong ko kayo?
Ikukulong? Hindi na!
Ikukulong ko kayo pag hindi niyo tinigil ang kalokohan niyo.
Kami yung tatlong bugok.
Sandali, sandali. Saan nagpunta yung tatlong taong nagnakaw ng mga damit niyo?
Ito, hindi namin alam.
Hindi kita kinakausap. Ito ang kinakausap ko. Saan nagpunta?
Hindi ko nga alam po.
Hindi kita kinakausap. Saan nagpunta?
Hindi ko rin alam eh.
ha? Hindi kita kinakausap. Sige, pagugulpin ang lahat yan.
Ay!
Ha? Sige, tapon niyo. Ayun na.
Tatay ko.
Pagkaganda talaga ng babaeng yun, ah.
Problemahin natin ngayon kung saan tayo kukuha ng pagkain at gutom na gutom na ako.
Boy, tuwing natakas ka, saan ka nakuha ng pagkain?
Saan pa? Di dito. Di ba kayo na rin na may sabi na ang yaman ng kalikasan ay dito matatagpuan? Katulad nito.
Mm.
Hmm. Hmm. Ah! Wag! Wag! Wag, boy!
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 Boy, takas mo!
Wag!
Boy! Boy, takas mo! Boy!
Wag, boy!
Boy! Popo, Popoy, Popoy, patay na yata si Boy. Tingnan mo nga.
Patay na nga.
<laughs> Si Boy takas! Tinakasan ng buhay! Namatay dahil sa kalikasan! Anong gagawin natin ngayon, Popoy?
Ma.
Sana manalo naman ako. Ang tagal ko nang tumataya dito. Wala man lang lumalabas na numero eh. Minsan dalawa.
Teka, teka, teka muna, teka muna, Popoy. Ah, ah.
Sigurado ka ah.
Gutom na gutom na ako. Masakit na ang bituka ko. Maghanap muna tayo ng makakain. Oo, oo.
Abay, sino ba naman ang hindi nagugutom?
Eh, kailangan gumawa muna tayo ng paraan kung saan tayo makakakuha ng pagkain nga, eh.
Jack. Jack. Oh. Oh, oh, yun oh, napasok na.
Eh, paano to si Patay?
Ah.
Bawal yan. Pulis kami.
Pulis!
Pulis! Pulis! Ayos na.
Ay, ano ba yan?
Ito ang gagamitin ko dito para makapasok tayo dun.
Ay, paano nga? Eh, patay na, pikit na.
Eh, di palidilatin ko. Mm. Mm. Yaran. Oh. Hmm. Pinandidilatan ka pa. Hmm.
Oo nga, ano. Pero bakit gayon? Pagkatapos ng kilay, eh, mata na agad. Nauna pa sa pilik mata.
Yan ang latest eh. Hindi na nila mahahalata yan. Let's go. Baka makatulog eh.
Tayo.
Mm. Mm. Uh, uh, oh. Mm.
Uh, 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 mm, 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 mm.
Huy!
Eh, Jack, ano ba naman gagawin natin din eh? Eh, nangangamoy na eh.
Eh kahit nung buhay yan, nangangamoy na ngayon pa. Wala na tayong magagawa. Magkakabi tayong tatlo eh.
Eh, pukpukin kaya natin ang bato.
Eh kahit maghapon ka magpupukpok dyan, Popoy, eh walang mangyayari, bakal yan eh.
Pambihira naman rin si Boy Takas eh. Patay na ibinigyan pa kami ng problema. Eh!
Hmm, bakit?
Natunog ang tadyang.
Hmm.
Ano ba, aray? Nakaw!
Eh, oh.
Kadami susi na rin ah. Oh. Oh, ano ba aray? Pagkadami ba?
Eh.
Oh. Oh.
Eh.
Oh.
Talo pa magkakaba nito eh.
Oh. Ano ba aray? Oh, dami ah. May lagari pa. Ay, aray.
Oh, yeah. Bagay na bagay sa kanya, oh. Oh.
Jack.
Ay!
Ay, iwanan naman natin yan. Ay, matindi lang ang amoy niyan eh. Dito na lang yan.
Tulungan mo muna ako, tulungan mo ako. Ikaw talaga kahit minsan wala kang puso eh. Dalhin muna natin siya sa bayan na magkaroon naman ng disenteng libing tong taon to.
Ay, saan naman natin sasakay yan? Huwag mo naman sabihin bibit-bitin ko na naman yan.
Pambihira ko, kahit ganyan si Boy Takas, tao pa rin yan. Akong bahala. Aba, ayun swerte oh.
Oy. <laughs> Ah? Aba. Yan, may sasakyan ka na.
Amoy.
Ah. Ah. Takbo! Dali! Ah!
Ayan na, Katipunan!
Ah!
Ayan na! Ayan na, Katipunan!
Dali!
Dali!
Tabi kayo dyan!
Dali mo!
Tabi!
Ayan na nila! Ayan na! Buong Katipunan, nandiyan na! Dali! Ayan na si Bonifacio, si Del Pilar!
Oh!
Kasama pa si Aguinaldo!
Oh!
Pati si Mabini, sumama na rin.
Oh!
Ay! Ay!
Oh! Oh! Oh!
Bye-bye!
Nasaan ang kalabaw? Ha? Nasaan? Ayan!
Sasama ako! Sasama ako! Sasama ako! Ate, huwag ka na sumama. May iba na siya kasama.
Jack! Jack, saan ka ba naman pupunta?
Susuko na ako, Popoy.
Ano? Bak?
Tingnan mo, Popoy. Patay na si Boy Takas.
Ah.
Wala na tayong alibay. Wala na tayong dahilan. Pag hindi tayo natagpuan ng mga otoridad, ibig sabihin nun tinuloy natin ang pagtakas. Kaya... Kaya...
Ah! Eh, paano naman yung twenty million?
Hmm.
Hindi ba kukunin natin yung pera? fifty fifty tayo.
Alam mo, Teddy Bird, este Popoy, walang halaga sa akin ang pera. Ang importante sa akin ay kalayaan. At alam ko, pag sumuko ako ngayon, paniniwalaan nilang talagang wala akong kasalanan.
Asya, sige. Di sabihin mo na lang yung mismong lugar sa simbahan at ako na lang kukuha.
Ano ka? Siniswerte ka? Total, alam mo naman yung simbahan. De halughugin mo na lang kung saan doon.
Pagkadamot naman na rin, ah. Asya, sige, diyan ka na.
Sandali lang, Popoy. Ito ang tandaan mo. Ang pagsuko ay tanda ng tunay na pagkalalaki. Tandaan mo yan.
Lalaki. Hmm. Sige, pakialam ko dyan.
Tatang! Tatang, saan ang munisipyo? Tatang, saan ang munisipyo saan? Tatang! <laughs> Na, tatang, nanang, nasaan kaya ang sementeryo? Na!
Itay! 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 Pinatay mo tatay ko!
Nasabit na naman yata ako.
Pinatay mo tatay ko!
Ah, na.
Pinatay mo tatay ko!
Hindi, hindi ko pinapatay. Wala akong kasalanan.
Pinatay mo tatay ko!
Naghihingalo pa lang ko yan.
Itay! Pinatay mo tatay ko!
Hindi ho, wala akong kasalanan.
Pinatay mo!
Hindi sabi. Eh, na, ah, sabit na naman. Double murder pa. Ah, ah, ah.
Ano ba naman nangyayari sa buhay ko? Barbara, lalakad daw. Popoy! Hindi na ako susuko! Ayoko na! Sasama ako sa'yo! Bye-bye! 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 Ay, hintayin mo ako, Bye-bye! Hindi na ako susuko, Bye-bye! Bye-bye! Tumigil na naman kayo! Ay! Nakakadalawampung kilometro na ako! Bye! Ay! Bye-bye! Mahuhulog ako! Bye-bye! Bye-bye!
Uh, uh, Itay! Itay! Bangon ako, Itay! Itay!
Asan yung mama?
Ha? Naku, wala na. Kayo kasi sinumpong kayo ng sakit yung... Kayo kasi hindi kayo nag-iingat eh.
Oh, akala ko ba, eh kay susuko na at ayaw mo na sumama sa akin.
Hindi ko sinasadya, nakapatay ako eh. Gusto ko mamakulong na naman ako. Kaya sasama na lang ako sa'yo.
Mabuti naman nagkaisip ka din. Aba, piyesta pala din eh.
What?
Doon tayo.
O sige, basta huwag kayo malikot ha.
Naku, mag-i-enjoy kayo doon.
Ako nga pala si Jack, siya si Popoy.
<laughs>
Ako naman si Rosana at siya si Christina.
Hi.
Ay.
Ito naman si Jenny at si Nene.
Hi.
Taga rito kayo?
Ah. <laughs>
Eh, saan kayo galing?
Eh, kalalabas lang namin.
Ha?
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 Ay, kalalabas lang namin kagabi sa entablado. Kami nagpalabas. <laughs>
Ah.
Ah, <laughs> kaya pala ganyan ang suot niyo.
Oo.
<laughs>
Baby.
Sumunod na lang kayo sa amin.
Jack.